Naanod na yung mga susuko dito siguro. <laughs> Ayan. So, gagawin ko dito, mag-ipon ako ng tubig doon sa mga area na maisprehan ulit. Ayan. So, hindi masyadong umapaw dahil hindi nadagdagan yung mga nyog dito. Patuyuin ko lang saglit itong mga pako para makapagsuot tayo ng medyas and then bota para mapuntahan na yung area. Yung pupuntahan ko ay sa Sanlaco. Doon ko ilalagay yung isang ipunan ng tubig, and then dito sa gitna sa taas ng may durian, yung sa akin, yung lalagyan ko din. Kasi tamang-tama may mga tubig pa yung mga dinadaanan ng tubig doon. Bukas o sa mga susunod na araw, mawawala na ng tubig yon. So kung mag-i-spray ay pahirapan na naman, manggagaling na naman sa mas mababa yung tubig. Kaya para mas madali yung pag-i-spray, kailangan maipunan na doon para yung magagamit ay mas malapit yung panggagalingan. Ito madalas kong gamit. Camouflage ng utol ko. Old uniform ng mga army. Kasi maginhawang gawin. Kasi maginhawang gamitin. Pag pagod ka, pawisan ka, habang nagpapahinga, tanggalin mo lang itong jacket. Ayun, okay na. Fresh na ulit. Ayan, let's go. So, madalas na ginagawa ko dito ay kapag tapos na yung gawain, ayan, at yung pawis ay wala na, ayan, naliligo na rin ako dito bago umuwi para hindi na maligo sa bahay. Malinis ito kasi galing sa bukal yung tubig nito. At walang mga tao dyan sa area na yan. Walang mga kabahayan, walang mga kubo. Malinis ito last August. Nag-grass cutter ito. Pero dahil nga sa sunod-sunod ulit na pag-ulan, yan, ganyan to na naman. Tatamnan ko ulit ng nyog. <laughs> Pero siguradong dwarf na yung itatanim ko. At meron akong mga nakapunla na sa bahay, mga pinapalaki. Malapit-lapit na yun na pwedeng ilipat. Yun o. 7 years old na nyog. Kasi tanim ko sila 2018. Yun nga lang, marami ang nasira ng uwang. Napabayaan ko nga itong area na to. Yung iba na hindi nasira, pinatumba ni Bagyong Pepito. Ito sila. Sayang. Pero sa nyog na native na 7 years old, tama nga, nagsisimula na silang mamunga kagaya niyan. Sayang kung lahat sana ay naalagaan at hindi binagyo ni Pepito.
Nyugan na rin sana ang itsura nito talaga. Pero ganun talaga. Wala tayong magagawa. Next time, medyo magpo-focus na uli ako dito sa bukid. Kasi 2 years o 3 years na medyo iba yung focus ko. <laughs> Nung medyo nag-normal na tayo pagkatapos ng pandemya, ay napabayaan ko na rin itong bukid. Yan, ito pa. Bakante, mga nyug lang yung tanim. Ito sa mga nanonood ng mga una kong vlog, 2020. Yan, andito yung dating fish pond. At andito yung dating kuprahan na wala na, siyempre. Inilipat ko na dun sa kabila. Yan. Dito nila dinadala yung nyog na galing dyan sa nasanlaan ko na area. Yun nga lang, tinamaan talaga ng bagyo kaya kukunti yung ani. Tapos, nung pinasyal ko, 2 days after makapagpasungkit, ayun, ang dami nilang naiwan na nakaipon. Kaya yun yung aking mga binalatan nung mga nakaraang araw. Meron pang konti dyan, makikita nyo mamaya. Itong pepper tree, dahil malalim yan, ito na yung tulay namin. Ayan, hindi ko na pinutol para may tulay. Yan. Yan. Ito yung sapa. Nagiging sapa kapag malakas ang ulan. Yan. Sa banda dun sa taas ko pwinesto yung mga lalagyan ng tubig na kukunin ko na ngayon at ililipat ko. Dahil konti na lang yung hindi na-sprayhan dito. Yan, yantok. Soon, kukuhanin ko rin to. Papagawa ko ng pasiking. Yan, ganito.
Ayan, oh. <laughs> Sa lakas ng ulan na maghapon, magdamag. Napuno ito. Ayan. Natitira dito, last time na andito ako, ay nasa 1/4 na lang. Pero ngayon, no, puno. Punta natin yung taas. Yan, na-sprayan ko na yung mga to. Mga 2 weeks na. Pero hindi pa masyadong tuyo. Yung iba hindi natamaan ng masyado. Kaya buhay na buhay. Kinakailangan doblehin. Ito. Binaba ko dito yung mga galing doon sa taas na inipon nila. Pag naharap, 2 days siguro. In 2 days siguro. Yan, tapasan ko na at maiuwi sa bahay. Nang maidagdag dun sa mga naiuwi ko na tinapasan ko para mabenta. Sayang din yun. Lalo na ngayon, mahal ang nyog. 18 pesos ang good. Yan. Taas-taas na tayo. Yan. Pinagkabalaan ko din yan. Malinis-linis na kumpara dati. Ito. Diyan marami naipon. Hindi nila natapasan. Kaya yan yung mga tinapasan ko nung nakaraan. Pero ginawa ko, binaba ko muna para mas malapit yung hahakutan. So, sarap dito kung ganito sana. Tuloy-tuloy ang tubig.
Ito, lipat ko na ito. Ayan. Cobra. <laughs> Tapon na kita. Okay. Dito na lang muna itong isa. And then yung isa ay dadalhin natin doon. Lakarin ko na lang, malapit naman. Samantalahin natin na may tubig. Yung tawag namin sa Ilocano, saluysoy. Dito. Sigurado bukas wala na to. Pag hindi umulan mamayang gabi ng malakas.
Tingnan nyo yung mga nyog dito. Ito yung area talaga na pinuro. Oh. Konti talaga ang mga bunga. Kaya medyo mahal ang nyog. Dahil nga sa konti pa rin yung naaani. Dahil kay Bagyong Pepito. Magwa 1 year na next month. Pero ramdam na ramdam pa rin yung epekto. Sana nga lang wala uling malakas na bagyo ngayon. Dahil kung meron, kawawa kaming mga magninyog. Okay, dito pwede na. Nasa halos gitna na. Yan, na-sprayan ko na yung part na yan. Pero marami pa sa taas. Yan o. Itong tubig dito halos paubos na rin. The best talaga dito, merong ipunan ng tubig sa gitna. Yun nga lang, hindi ko nagawa. <laughs> Yan. Hindi ko ginawa, hindi ko hinarap. Kaya ito ang remedyo ngayon. Oh, ano ba yan? Hintayin lang na luminis ng konti. Diyan sa taas. Ako, paubos na yung tubig niya. Huwag mo na. Kailangan ko pa yung tubig mo. Yan. Yan, okay na siya. Nakapuno rin tayo after 30 minutes o 45 minutes yata. Yan. So ito lang yung ating gagamitin dito. Kukulangin siguro dahil nasa kulang isang ektarya pa. Nasa kulang kalahating ektarya pa yung ating esprehan dyan sa taas. Pero at least malilinis natin, unti-untiin natin. Hintay ulit tayo ng mga ulan. Saka ulit natin lagyan to kung gaano karami yung kulang. Yung pinakaayaw ko na nadadaanan na dahil nakakasugat. Tres cantos. Kaya pag nag-spray ako, talagang hindi pwede na hindi ko mapadaanan to ng mga herbicide. Nakakasugat. Makati. Mahapdi din sa balat. Ito, dinaanan ko pala, hindi sa akin to. Sa amahin ko. Yan yung sanla ko. Sa kabila. Ay, may napulot pa akong bote o plastic ng mineral water doon. Kuhanin ko na rin, sayang. Paglalagyan din ng tubig. Dito pala yung tapon. Hindi doon sa kabila. Ayan. Dumadaan yung tubig dito dahil yung poste doon na pinutol ko noon ay nakaharang na naman siguro. Naipunan na naman ng mga dumi. Kaya dito na naman yung daan nitong tubig.
Yan, okay na. Balik sa dating daanan. Yan, dalawa yung source niya. Diyan. At dito. Dito tayo pupunta. Sasahurin natin yung nasa parteng taas ng konti. Hanggat mayroong tubig dito. Yan, ito gagamitin lang natin dito. Oh. At dyan, sa taas dyan. Kasi sa parte doon sa taas, sa may nara, may dalawa akong drum doon. Sobra na yan. Para sa mga natitira dyan.
Grabe. Sobrang dami ng lamok dito. Buti na lang. Malakas yung tubig kaya mabilis ako nakaipon. Mga pangkwan din yan. Pang-apat na salin siguro sa sprayer. Yan, baba na tayo. Kati. Oh. Sobra. Hindi natin masusunog ito at basang-basa. Grabe. Uhila ko ng mga ilang tangkay ng gabi. Mabubugbog, pandagdag. See? Wala nang tubig dito, konti na lang. Kasi kapag dito dumadaan yung tubig, nagiging madulas itong daanan. Pag dinadaanan ng kulong-kulong, hirap na hirap. Ito, silbi nito, binubugbog ko. Pag hindi ko maharap si Mrs. Yan. Pag naluto, dinadagdag sa pagkain ng mga alaga. Dinadagdagan na lang namin ng feeds para makatipid. Pakain sa mga pato. Pakain sa mga pabo at manok. Nasanay na sila dito kasi sa ganitong pakain. Kaya na to, pwede na sa maliit na kaldero. Pwede na sa kalderong pinaglulutuan namin.
Aray. Okay na. So, pauwi na rin ako pero ayan, tapos na rin malagyan ng tubig yung mga tubigan. So, ready na bukas pag hindi maulan o sa susunod na araw na mag-spray. So, daan lang ako sa bukid o daan lang ako sa kubo. Magpahinga ng konti. Magkape. Yan. Pag nakapagkape, ligo sa sapa. Sakto, meron na rin akong sabon doon, may shampoo. And then, uwi. Tapos, bago yon, bago pala maligo, itong mga pinagpawisan nating damit, ay babanlawan doon sa sapa din para maihang ng may magamit sa kinabukasan o sa mga susunod na araw. O, maraming salamat po sa panonood. God bless at mabuhay po tayong lahat.